Pasok si Pangulong Rodrigo Duterte sa listahan ng Forbes magazine na mga pinakamakapangyarihang tao sa mundo. Pangpitumpu si Pangulong Duterte na ayon sa Forbes ay naihalal dahil sa kanyang pangakong paigtingin ang kampanya laban sa droga at iba pang krimen. Nabanggit din sa description ni Pangulong Duterte sa Forbes dot com ang maanghang na pahayag niya lagi raw laman ng mga headline. Halimbawa na lang ang pambabatikos ni Pangulong Duterte sa Amerika at kay outgoing U S President Barack Obama. Ikinatuwa naman ng Malacanang ang pagkakalagay ni Pangulong Duterte sa Forbes list. Marami na raw nagawa ang Pangulo sa unang anim na buwan niya sa pwesto. Nanguna sa Forbes list si Russian President Vladimir Putin. Sumunod sina U S President-elect Donald Trump, German Chancellor Angela Merkel, Chinese President Xi Jinping at Pope Francis. Very good ang nakuhang net satisfaction ratings ni Pangulong Rodrigo Duterte sa pinakabagong S W S survey. Positive sixty-three ang rating ng Pangulo para sa huling quarter ng taon, mababa ng kaunti sa positive sixty-four na nakuha niya noong Setyembre. Sa parehong survey, lumabas na fifty-one percent ang sang-ayon na posibleng makaapekto sa foreign relations ng Pilipinas ang pagmumura ng Pangulo sa ilang foreign officials. thirty-three percent ang disagree at seventeen percent ang undecided, katumbas ng positive eighteen na net agreement score na itinuturing na moderate ng S W S. Humihingi ng pang-unawa ang Malacanang. Hindi naman daw pers- personal attacks ang mga pahayag ng Pangulo. Gusto lang niyang i-express ang kanyang pagkadismaya sa mga problema ng Pilipinas na nakakaubos na raw ng pasensya. Nilinaw ni Foreign Affairs Secretary Perfecto Yasay na hindi nila kinansela ang pagpunta ni U N Rapporteur Agnes Callamard sa Pilipinas. May lumabas kasi news report na sinabi raw ni Yasay na hindi raw kumasa si Callamard sa mga kondisyon ni Pangulong Rodrigo Duterte para makapunta ang U N official sa Pilipinas at imbestigahan umano'y extrajudicial killings. Sabi noon ni Pangulong Duterte, kapalit ng pagpayag niya sa investigasyon, gusto niyang makapagtanong sa mga taga-U N at mga posibleng testigo at gagawin ito ng under oath ang mga testigo. Paliwanag ngayon ni Yasay, naroon pa rin ang invitation ng Pangulo kay Callamard kung payag siya sa mga kondisyon ng Pangulo. Samantala, hindi raw ni-renew ng Amerika ang halos five hundred million dollar grant sa ilalim ng Millennium Challenge Corporation o M C C. Dahil daw yan sa mga agam-agam kaugnay ng rule of law at civil liberties sa Pilipinas. Ang Malacanang bineberipika pa kung totoo ito. Ayon naman sa D F A, hindi final ang desisyon ng M C C. Sa March twenty seventeen daw ang susunod na board meeting ng M C C tungkol dito. May pagkakataon pa raw silang makipag-usap sa M C C.
Nabighani sa ganda ng Pilipinas ang ilang Southeast Asian candidates ng Miss Universe. Tulad na lang ng mga beauty queen mula sa Indonesia, Malaysia, Thailand, Myanmar, at Vietnam. Check out their photos on G M A News dot T V. Speaking of Miss Universe, live na mapapanood sa Kapuso Network ang inaabangang Coronation Night ng sixty-fifth Miss Universe sa January thirty. At nakapagplano na ba kayo ng inyong Christmas getaway? Bakit hindi nyo subukang magpunta sa beach gaya ng ilang Kapuso stars? Check out their photos on our website. Balikan natin ang latest S W S survey tungkol sa Pangulo. fifty-one percent ang naniniwalang posibleng makaapekto ang pagmumura ng Pangulo sa ating foreign relations. Kayo mga kapuso, sang-ayon ba kayo rito? Feel free to comment below.
So who are you? Well, estapador ka. So I want everybody there, pag kayang absent sa inyo ng ano, I will not give you a warning, one, two, three, you know. First offense, second offense, kalukuhan yan. I'll ask you to resign. I will ask the civil service to act on it also immediately. Or the ombudsman for that matter. Kasi ako, na-demanda ako ni Matobato. Pati kami lahat ng gago. Alam mo, Matobato, ang galit talaga sa iyo yung anak kong vice mayor. Huwag lang sana magalit yung buang. Kasi sabi niya, from kindergarten to high school, siya daw ang bantay ni yung vice mayor ngayon sa Ateneo de Davao. Na hindi man yan nag-graduate ng Ateneo de Davao. Hindi man nakapag-aral ng Ateneo yan. Na, na, nalaman niya, P W C. Nag-graduate ka pala para sa eskwelahan ng mga babae. <laughs> Galit na galit ko. Uh, yan, the ombudsman is ready. Fine, investigate us. And if you think that uh, something wrong, mete out the proper penalty. Pero ilahat mo, ma'am, kasi we are really in a bind. Nasa droga. You know, ayaw kong pumatay. I do not enjoy lo- looking and seeing Filipinos that sprawled in blood. Eh, gago ka kung ginusto mo yan para sa tao mo. Now, if this were only a problem of drugs, ten thousand, twenty thousand, pwede pa akong, no, I, I, I can even be courteous to everybody and say, well, we'll just try to, then rehab.
But ang figure ni General Santiago, who's here, when he was a P D E A, he pegged it about three million, sir, two. Mga peg mo about three million. Sabi niya, there are three million addicts in this country. Ngayon sa term ko, hindi ko pa nilabas. But I am already nearing, I will, I will breach the, the million mark. It's about four million drug addicts. That is really the existence of the country. Sabi ko nga naman eh, basta may diferensya lang konti, okay ako. Wag lang yung bayan. Because i-compromise mo ang bayan, patayan talaga tayo. And anything, madruga o ano, I will not allow my country to go to, go to the dog, dogs. Mahirap yan. Eh ako ang nandito ngayon. Tingnan mo naman noon. And even before I was campaigning, I was already mounting that uh, the if you are a general involved in drugs, you better resign because I will name you publicly. And I did not fail you. I really fired about seven generals. Now, even before I took my oath of office, there was already a lot of killings. What do you think was really happening? Who was doing the cleaning? We? See, that was the power. They were already cleansing their, uh, to prevent. I was, I was, I called them about a month after. Well, this is the strategy. So, a third of those really died, died in the, in the encounter with the police. At aminin namin. And we give proof. So bakit takutin natin? I said, go out and hunt for them. Arrest them if possible. But if they resist arrest and offers a violent resistance, kill them. So what's wrong with that? And in Davao, when I was mayor, I said, if you are a drug pusher, if you are a drug lord, go out of Davao because mamamatay kayo. So what's wrong with that? And we said, dito, when I was already president, if you destroy my country, I will simply kill you. And if you deprive us of our generation of our young dito sa Pilipinas, talagang hiritan kita. What's wrong with that? Human rights, blah, blah. Kaya ako ba? I will answer for that. Wala. Basta sabi ko sa police pati military, do not do anything that is illegal. If you have to work, work well. At protektahan ko kayo. Na yung sa Jolo, may insinuation ito si yung asawa ni Samson.
Pangalan niya, si, basta yung asawa ni Samson, yung gumanon sa poste, oh, ay. Insinuation, ako na tuloy ang na biggest drug protector na kanyang corona man yan. Huwag niya mo ibigay sa akin, gag. Halimaw talaga. Akin yun. I assure you, walang, walang ano. May, may plano ako doon. Akin yun. Totoo yan. As Commander-in-Chief, I can... Wala akong agenda dyan sa drugs. Pinapatay ko nga kayo, mga putang ina kayo. Huwag kayo magkamali dyan. Akin yun. May laro doon na gusto kong tignan. Eh, gusto na, sabi ko, mapuputol yan. And do not do it because pati yung ibang pulis, ma-discourage na. Do you know the reason why in the past, alam ninyo to, bakit walang namamatay na droga? Bakit umabot ng four million yan? Nahiyaan, and the police, ayaw gumalaw. Kasi pag galaw ang pulis, magtanong ka ng pulis, tanong ka ng abogado ng pulis, pag dinimanda mo, magka-counter. Pag mag-counter yan, wala silang abogado, and if the case is already filed in court, suspended yan, pati sweldo, wala ng pagkain. Kaya ang pulis takot talaga. Magtanong ka ng pulis, anong kinatakutan ninyo? Kaso. Kasi left and right ang suspension. O dito sa akin panahon, wala. Basta magtrabaho ka lang. Well, of course, pati ka hold-upper, kasali ka doon sa listahan. Eh, talagang, ay, ano kung pulis-pulisan dyan? Isali kita dyan sa, may warning talaga ako. Huwag kayong pumasok dyan para kayo ng droga, yayariin ko kayo. Pero kung nagtatrabaho, ang pinakatakutan, ngayon, naging mayor ako, sabi ko magtrabaho kayo. Eh lahat naman talaga ng paranoia yan eh. You must have encountered one or two or three drug addicts. May paranoia, may, may baril talaga yan, may kutsilyo, kutsilyo at the most. Lalaban yan. That's the reason why mag, magpasyal ka ngayon. Ewan ko kung may mga addicts pa. But kukunti na lang kasi sinabi ko, hoy, kayong mga, huwag kayong pa-standby-standby dyan sa kanto sa daan. Kung drug addict ka, confirm ka, you go out, I mean, do not go out. Stay inside your room and lock yourself. Yan ang payo ko sa pamilya. Pag makita ko yan sa labas, dadamputin ko yan.
Tingnan ninyo. Eh, nakikiusap ako noon na mabuhay. Ayaw ninyong maniwala. Ngayon, brasuhan. Eh, ligo. De, sige. Now, ngayon, uh, at least the Filipino has recovered his right to use the streets. Lighted or not lighted. He must be able to ride in a bus safely with without a police there. Yan ang gusto nating lahat. At yan ang mangyayari. Believe me, you're better off just obeying the law. Hindi ako. Yung lahat naman pinagdad lumalabas sa bunganga ko, there is a basis for the law. Ibalik ninyo yan. Huwag kayong mag dyan sa kanto-kanto. Maghintay kayo kasi talagang magagawa ako ng rehab. Now, I am releasing one billion para sa, in the meantime that uh, you're uh, waiting for a rehab, you go to the health of mga district uh, hospitals or district health. I gave it to Tig Tigualo, yung sa D S S D. I'm comfortable with her with any amount. Sabi ko, binigay ko na kaagad sa kanya na bilhin mo yung mga medisina ng mga drug addicts. May mga tranquilizer yan. Diyan na lang kayo sa bahay ninyo muna magparehab. Huwag kayong magwala dyan sa daan kasi babantayan ko talaga. I will be, sabihin ko talaga sa police, if you cannot maintain uh, law and order yung sa assignment mo dyan, umalis ka. Lalagay kita doon sa Jolo. Marami na akong nilagay sa Jolo. Totoo. What about four of national officials? Nandoon na sa Jolo ngayon. Ewan ko kung buhay pa ang mga animal. Eh, korupsyon. Pati ang pulis. Sigurado ka, Basilan, no? Do not. Eh, gusto ninyo ng... Oh, kayo mga Pilipino, maniwala tayo sa batas, ha? Ayaw ninyo ng ganon, eh. Oh, di sipa, pati mahirap kasi bayan ko to. Paski na ganito lang ako, galing lang akong Mindanao, para kaming mga ano doon, bayan ko pa rin to. Because my father is Cebuano. Although I have not lived in Cebu, not even for once. But this is my country and I love it. It's either we make it uh, a country that really ours, and uh, we all behave to give the Filipino a chance to live in peace. Or Away tayo. And I'm ready for it. I'm ready for impeachment. Go ahead. Wala akong ano dyan. Kung ousted ako, okay lang. But let it not be said na sa panahon ko, hindi ko ginawa ang trabaho ko. That's all there is to me. I, I will be impeached, I will be, where? Ousted, fine. But, sabihin ko, makaintindihan lang tayo. Sa panahon ko, ginawa ko talaga ang lahat magawa ko. To stop corruption, lalo na corruption. We are like oh, planes or we, eroplano tayo na running full speed sa runway towards nearing the end of the runway. And yet, there is no lift kasi because of corruption. We could have done better in the old days past. Mas makaano pa tayo, but kasi yung corruption. Ay, ayaw ko talaga yung corruption. So, may mga kaibigan ako nandyan and I am beginning to, sorry na lang. Ngayon nabigyan ko dyan sa ano, do not ever think that that is a license just because we won. We won because we promised the people how to behave. If you cannot behave, then I am really sorry for you. Our friendship is not meant to be that, that, that way. Yung tamang ano lang, tamang diskarte lang. Criminality, ganun rin. Ako, basta isauli ko talaga ang law and order sa daan. Whether you like it or not, talagang pipilitin ko. Ngayon, pagka pinilit ko, nandiyan ka pa rin, ginusto mo na talaga ang mangyari sa iyo. Droga. <clears throat> Maraming patayan daw, may salvaging extrajudicial. Gusto ninyong mahinto to? O simple, hinto kayo lahat mga durugista pati. Stop it! And there will be a very peaceful New Year and Christmas Day. Huminto lang kayo. Pag hinto kayo, wala kami, wala ka nang madinig na reaction sa amin. Stop! Gusto ko mag stop it. Kayong mga critics, you're better off going into the neighborhoods and finding out kung sinong nandyan. Kasi mga pare sa mga pare ninyo, spend time with the people, go out, who are really, who are really affected. Then you're uh, better off giving them the advice of how to seek treatment. Ano. Walang pera, wala akong rehab ngayon, except I said for that Chinese guy who built us a ten good for ten thousand facility. May God uh, bless his uh, soul.
Talagang mabait. Wala ako niyan eh. Remember that ay pumasok ako dito midterm. Bottoms up nga sila eh. Operating expenses lang. Next year, meron na ako sa budget. Kung sabi, bakit patay ni Duterte? Hindi na niya i-rehab. Hindi mo lang alam, mare, na wala na akong mapasukan. Gusto mo, eh, pati yung tulong na lang ko, yung bahay ninyo, eh, magreserba kayo na yung, yung mga mayaman. Mga mansyon, mga uh, apat, lima, anim ang kwarto. Bigay ninyo yung isa. Adopt an addict and see what happens. So that is my advice. Kulang ako kasi wala akong pera. I said I entered midterm. I'm operating on a budget that was prepared the other year. This is the budget of Aquino. And I'm sure when he was preparing that budget, he never really believed that uh, ganito karami by the tens of thousands surrendering to the police and to the barangay. Alam ko. So if you want, kayong mga bleeding hearts, if you really want to stop the violence, ganon, mag-adapt lang. Adopt an addict. Share a love between your fellow men. Sige. Para malaman ninyo ang perdisyon ng isang drug addict. Kasi kung gusto ninyo, lahat yung sa Tondo, unahin ko pag kayo na ang mamili kung saan ninyo gusto, sinong gusto ninyo doon. Babae, lalaki, just the same, kasi pag naloko yan, saksakin kayo lahat, masakir ang labas. Kala ganun kadali.